Na-enjoy niyo ang pagra-ride together?
Yes po.
Bakit?
Oo.
Sino nagmamaneho? Sino nasa unahan?
Siya po.
Oo.
Ikaw.
Parang naging kambing ka na, Riz.
Wala pa akong nakikita. Feeling ko naman meron, di ko pa lang nakikita, na yung babae yung nagmamaneho ng motor.
Meron na.
Marami dito mga...
Sinabi ko naman meron, wala lang ako nakikita, di ba? Kaya nga, simula pa lang nilinaw ko eh. Kasi alam ko yung mga tao, eksayado mag-react.
Kaya,
Ganun, ganun ginawa mo.
sinabi ko lang na meron na.
Meron.
Meron na.
Diyos ko.
Pero wala pa nakikita si Ivan.
Oh, wala ka pa nakikita? Pakita ko sa'yo.
Ikaw pa.
Mamaya.
Kuha ka ng motor.
Pakita ko, oh, eto kami, oh.
Kuha ka motor.
Tatlo yan, rides yan, ha?
Eh.
Okay. Marunong ka magmotor?
Hindi po.
Ah, hindi.
Ah.
Paano pwesto mo?
Nakaangkas po sa kanya, tapos nakayuta.
Oo, alam na, oh, alam mo nakakaladkad, di ba?
Kaya ka.
Baka daw nasa harap, sa likod eh.
Hindi, hindi. Paano pwesto mo? Kasi hindi naman lahat. Yung iba, nakaganyan.
Oh.
Oo.
Yung iba naman nakatagilid.
Oh, yung iba nakaganon.
Oo.
Yung iba nakaganon.
Oo, may ganyan.
Ganon, may ganon. <laughs>
Sa likod po niya.
Correct. Meron namang iba, yung likod ang nagmamaneho, yung nasa harapan na nakaangkas. Diba?
<laughs> Pinahirapan mo na.
Oh, yung buhok niya nakaganon lang.
Oh. <laughs>
Mm-mm. Pero alam mo, ang pinakamagagaling na magmotor, sa karanasan ko ha, dati talaga, yung mga kakilala naming mga Indians.
Hmm.
Yung mga nagbebenta ng kumot sa amin dati.
Talaga?
Bakit?
Paano mo na?
Ang daming, hindi pa uso ang motor, mga nakamotor na sila.
Ah,
Correct sila nga.
Oo, tapos ang daming paninda nun ha.
yes, yes. Oo, may mga dala.
Pero wala akong napanood sa TV Patrol na may Indian na sumemplang. Diba kasi lagi sa TV Patrol, ay, chu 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 chu, ang na-aksidente dahil sa ganito, isa na namang motor, pero wala akong Indian na nabalita. Sabi ko, ang gagaling nila.
So, may, oh.
Minsan may mga dala pang ano, yung mga unan, mga paninda, walang hawak.
Oo, meron yan. Dami nun.
Bebenta, iikot talaga nila yun eh.
Eh, sa kalsada namin, ang daming humps.
Oo.
Oh, paano sila sa may humps?
Oo, gagawin. Wala, binabato lang tas ulit.
Paano?
Ang galing bumalanse naman, no?
Ang galing ng balanse ng mga Indian.
Hindi, oo, dami ako dati.
Oo. Galing sila magmotor. Minsan pati mga anak pa angkas, di ba?
Yes, mga nanay.
<sighs> Pagod ako. <laughs> Alright. So, motor-motor. Bumili kayo ng motor.
Opo, yes.
Kaninong idea yung magbili tayo ng motor?
Pagbili ng motor.
Sa akin po, kasi nagagamit din po namin sa pagpasok po sa trabaho.
Pagpasok mo
Opo.
Sino nagbayad?
Ah, hatid sundo.
Sino nagbayad ng
Share ba kayo?
Hati po kami.
Ayun.
share kayo dun sa hulog?
Opo.
Ah, paano yan?
Yes po, monthly.
Naghiwalay kayo?
Paano yung hati rin yung motor?
Kanino napunta?
Ayun po, nagka-problema po kami doon sa pag...
Ah.
sa motor, kasi hinati yung motor, eh yung gulong na napunta sa kanya, battery pa siya, may tornilyo, butas.
Pudpud na. Tapos pudpud na.
Oo, tapos yung binigay sa kanya, bengkong naman yung ano.
Okay. Sa share kayong naghuhulog nung ano.
Opo.
Magkano hulog sa isang buwan?
3-2 po.
So, hati kayo doon, tag 1.6 kayo.
Yes. 1-6 monthly po.
3 to
Oh.
Ang galing mo,
divided by 2.
Wow.
ma.
Di 1.6.
Sobrang galing.
Oo. Tapos nagkakamot ka pa ng ano, nung garter mo ditong Makati.
Oh. Sandali lang, ilang years to pay?
Grabe yung laway mo, ha? May carrots pang kasama. Ano akala mo sa bunganga mo? Buhay na celery.
<laughs> Sorry, may natamaan ba sa inyo? Wala naman.
Wala naman.
Nakainit naman eh.
Nandun sa dulo ng boots ni ano.
Ilang years to pay yon?
3 years po.
3 years,
Oh.
Pero yung relasyon nyo, 6 months lang.
eh, 9.
Eh, yun na nga.